Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Humahawak ng autoridad ang mismong pinakadiwa ng Diyos, ngunit nagagawa niyang lubusang magpasakop sa autoridad na nagmumula sa Kanya. Gawain man ito ng espiritu o gawain ng laman, hindi sumasalungat ang isa sa isa. Ang Espiritu ng Diyos ay ang autoridad sa buong sangnilikha. Nagtataglay din ng autoridad ang katawang taong may diwa ng Diyos. Ngunit maaaring gawin ng Diyos sa katawang tao ang lahat ng gawaing sumusunod sa kalooban ng Ama sa langit. Hindi ito matatamo o maiisip ng sinumang tao. Ang Diyos mismo ay autoridad, ngunit maaaring magpasakop ang katawang tao niya sa kanyang autoridad. Ito ang ipinahihiwatig kapag sinasabing sumusunod si Kristo sa kalooban ng Diyos Ama. Isang espiritu ang Diyos at makakayang gawin ang gawain ng pagliligtas tulad ng maaaring maging tao ang Diyos. Sa ano't anuman, ang Diyos mismo ang gumagawa ng sarili niyang gawain, ni hindi siya nang aabala o nanghihimasok, lalong hindi siya nagsasakatuparan ng gawaing sumasalungat sa mismong gawain. Dahil magkatulad ang diwa ng gawaing ginagawa ng espiritu at ng katawang tao. Espiritu man ito o ang katawang tao, gumagawa ang dalawa upang tuparin ang isang kalooban at upang pamahalaan ang kapwa gawain. Bagamat may dalawang magkaibang katangian ang espiritu at ang katawang tao, magkatulad ang kanilang mga diwa. Kapwa sila may diwa ng Diyos mismo at ng pagkakakilanlan ng Diyos mismo. Hindi nagtataglay ang Diyos mismo ng mga sangkap ng pagsuway. Mabuti ang kanyang diwa. Siya ang pagpapahayag ng lahat ng kagandahan at kabutihan, gayon din ng lahat ng pagmamahal.
Kahit sa katawang tao, hindi gumagawa ang Diyos ng anumang sumusuway sa Diyos Ama. Maging kabayaran man ang paghahain ng kanyang buhay, buong puso siyang handa na gawin ito at wala na siyang ibang pipiliin. Hindi nagtataglay ang Diyos ng mga sangkap ng pagmamagaling o pagpapahalaga sa sarili, o yaong sa kapalaluan at pagmamataas. Hindi siya nagtataglay ng mga sangkap ng kabuktutan. Nagmumula kay Satanas ang lahat-lahat ng sumusuway sa Diyos. Si Satanas ang pinagmumula ng lahat ng kapangitan at kabuktutan. Ang dahilan ng pagkakaroon ng tao ng mga katangiang kahalintulad ng kay Satanas ay dahil nagawa ng tiwali at nilinlang na ni Satanas ang tao. Hindi nagawang tiwali ni Satanas si Kristo, kaya't ang mga katangian ng Diyos ang tangi niyang inaangkin at wala sa mga katangian ni Satanas. Gaano man kahirap ang gawain o gaano man kahina ang katawang tao, ang Diyos, habang nabubuhay siya sa katawang tao, ay hindi kailanman gagawa ng anumang bagay na gagambala sa gawain ng Diyos mismo, lalo na tatalikdan sa pagsuway ang kalooban ng Diyos Ama. Higit pa niyang pipiliin na magdusa ng mga pasakit ng laman kaysa ipagkanulo ang kalooban ng Diyos Ama. Tulad ito ng sinabi ni Jesus sa panalangin, Ama, kung maaari, hayaan mong lumampas mula sa akin ang sarong ito. Gayunman, hindi ayon sa kalooban ko, kundi ang ayon sa kalooban mo. Gumagawa ng sarili nilang mga pagpipilian ang mga tao, ngunit hindi si Kristo. Bagamat mayroon siyang pagkakakilanlan ng Diyos mismo, hinahangad pa rin niya ang kalooban ng Diyos Ama at tinutupad kung ano ang ipinagkakatiwala sa Kanya ng Diyos Ama mula sa pananaw ng katawang tao. Isang bagay ito na hindi maaaring matamo ng tao.
Ang nanggagaling kay Satanas ay hindi maaaring magkaroon ng diwa ng Diyos. Maaari lamang itong magkaroon ng isang sumusuway at lumalaban sa Diyos. Hindi ito ganap na makasusunod sa Diyos, lalo na ang kusang loob na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Lahat ng mga tao, maliban kay Kristo, ay maaaring gawin iyang lumalaban sa Diyos. At wala ni isang tao ang tuwirang makagagawa sa gawaing ipinagkatiwala ng Diyos. Wala ni isa ang makakayang ituring ang pamamahala ng Diyos bilang sarili niyang tungkuling gagampanan. Pagpapasakop sa kalooban ng Diyos Ama ang diwa ni Kristo. Katangian ni Satanas ang pagsuway sa Diyos. Hindi magkaayon ang dalawang katangiang ito, at hindi matatawag na Kristo ang sinumang may mga katangian ni Satanas. Ang dahilan na hindi magagawa ng tao ang gawain ng Diyos bilang kahalili niya ay dahil walang anumang diwa ng Diyos ang tao. Gumagawa ang tao para sa Diyos alang-alang sa mga pansariling kapakinabangan at sa mga panghinaharap na pag-asam ng tao. Ngunit gumagawa si Kristo upang gawin ang kalooban ng Diyos Ama.